In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day.
Ngayon, nandito na po kami sa Doctor Pio Valenzuela Museum.
Ngayon ay nandito tayo sa museo ni Doctor Pio P. Valenzuela.
Sa parteng exhibit na ito, dito makikita ang balangkas ng buhay. Ang mga gamit ni Doctor Pio na nagsisimbolo ng kanyang buhay at paglilingkod sa bayan.
At dito, amin naman pinuntahan ng mga miniature three D model ng mga tao. Dito nakapaloob ang ating kasaysayan, mga nangyari noong sinaunang panahon.
Bawat sulok ng tahanang ito nakaukit ang alaala ng isang bayani. Hindi lamang ito isang bahay. Ito ay saksi sa pakikibaka para sa kalayaan. Ang kapis na bintana, ang lumang kahoy na sahig, at mga antigong kagamitan. Bawat detalye ay may nagsasalita sa katapatan, sa bayan at paninindigan sa katotohanan. Dito naglakad si Doctor Pio Valenzuela. Dito nabuo ang mahalagang desisyon ng Katipunan. Ang tahanang ito ay hindi tahimik. Ito ay sumisigaw ng kasaysayan. Paalala, ito ang tunay na kayamanan ng isang bayan ay hindi nasusukat sa ginto, kundi sa tapang at pag-ibig na iniwan ng mga bayan para sa susunod nating henerasyon.
Makikita naman natin dito ang isang balon na nakadisplay sa ilalim ng Doctor Pio Museo.
Ang perang ito ay isang espesyal na alaala sa kasaysayan. Pinapakita nito ang pagkilala sa kabayanihan ni Doctor Pio Valenzuela. Hindi lamang bilang isang rebolusyonario, kundi bilang lingkod bayan na nag-alay ng buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. Sa loob ng bahay ni Doctor Pio Valenzuela, matatagpuan ang isang kumbento na nagsilbing tagpuan ng mga makabayang Pilipino. Isang tahimik ngunit makasaysayang lugar kung saan isinilang ang mga ideya at rebolusyon at pagkakaisa para sa bayan.
Pagpasok namin sa silid na ito ay makikita namin ang mga kagamitan sa loob ng bahay ni Doctor Pio, katulad ng mga lamesa, upuan at cabinet. Nandito rin ay nakikita ang isang larawan kung saan tinatalakay ni Doctor Pio ang kanyang nakita sa dyaryo patungkol sa ambag niya sa rebolusyon. Sa silid na ito ay makikita ang larawang tinatalakay ni Doctor Pio kay Bonifacio at Jacinto ang mga kaganapan tungkol sa rebolusyon noong umuwi siya sa Maynila. Nakikita rin dito ang mga dokumento na ebidensya patungkol sa mga kasapi ng rebolusyon, mga nilaang oras sa pagpupulong, at mga lugar kung saan ginanap ang mga pagpupulong na ito. Nakikita rin dito ang larawan kung saan nag-uusap si Jose Rizal at Doctor Pio patungkol sa rebolusyon kung saan kailangan muna nilang ipahinto ito dahil sa kakulangan ng tulong at armas.
Pumasok ang aming grupo sa isang silid na kung saan makakakita tayo ng mga antik na gamit na nanggaling pa sa panahon ni Doctor Pio. Hindi lang yon, makakakita pa tayo ng mga lumang larawan.
Ngayon, kami magpapaalam na sa museo ni Doctor Pio Valenzuela.
Ay sumakay na kami ng jeep pauwi kasama ang dalawa pang grupo na sumabay sa amin papunta ng Doctor Pio.
At ito na nga ang aming video sa Lakbay Sanaysay. Sheesh! Napakaangas!